Hello guys, tatanim uli kami guys ng snake plant. May dala kaming potos guys, tsaka marbles oh. Lapit ka rito Bing kasi di yan maririnig. Gusto nila sa amin. Ayan. Dito lang banda Bin. Kasi hindi na marinig salita pag malayo. Ito Bing, kunan mo oh, sa puno. So guys, oh, may tanim na kami rito oh. Dalawa, ito yung isa. Guys, ito yung tanim namin kahapon. Sa malaking gulong. Dito kami guys sa susunod. Ito may gulong na. Ayusin ko na lang. May lupa na rin to guys. Then, ito guys, oh, may lupa na. Dagdagan ko na lang ng lupa.
Damihan mong lupa pa. Para yung paglaki niya.
Maganda ah.
Maganda lahat sila, pantay-pantay eh. Yung iba walang gulong.
Oo, hindi ko na lalagyan yung lahat.
Kulang pa.
Medyo magkakalayo lang.
Saan nakakakuha ang gulong pa?
May nagbigay. May nag-iwan doon sa bahay ng tatlo nakaraang araw. May nag-iwan guys ng gulong sa tapat ng bahay. Tatlong piraso. Ilang minutes sabi?
2 minutes.
Para mawala yung damo. Ay. Yun na guys. 2 minutes na. Okay.
Nawawala nga.
Nawala yung
Yung damo.
ito guys. Tapos itong ano guys, oh, marbles tsaka potos, ilalagay ko guys sa puno dito. Bin dito bin.
Ito, hindi ito mawawala. Hindi siya naaalis dyan.
May nangis na din. Guys, meron na dito oh. Doon ko na nyo. Dito ko guys ilagay yung isa.
Ito, ang ganda, mahaba.
Para pag lumaki. Ayan. Lalagyan ko guys ng lupa mamaya.
Maganda, maganda yan, buong ano.
Pag nakaakyat. <laughs> Dito guys yung isa. Guys, bukas dito kami oh. May gulong na. Aayusin ko na lang. Dito kami guys bukas. Aayusin ko na lang. Lalagyan ko ng lupa. Di pa ito nakatanim guys oh.
Ano yan pa may naglagay dyan?
Lagay ko kahapon. Dito ko guys ilagay yung ano. Saka ito guys kahapon, lalagyan ko ng mga bato. Dito to. Pag walang gulong guys, lalagyan ko ng bato para hindi man lang makalkal ng aso. Ay, ito may potos na rin dun oh. Ben, may marbles na rin. Guys oh, ang ganda, meron na rin.
Andito pala yung mga marbles, no?
Dito ko guys ilagay itong isa oh. Sa puno. Sana walang kumuha. Minsan guys may nangunguha eh. Kasi itong marbles guys, maano rin to. Medyo madalang. Hindi kagaya ng potos, madami siya. Naparami ko lang to guys. Binili ko lang dati itong marbles. Kasi wala naman ako nito. Eh, mabilis naman siya dumami.
Mga bantay ng marbles yan.
<laughs>
Bantay ng marbles. Ang dami kasi marbles dumadaan dyan.
Ganon. Ayan. Ganda na guys yan. Tambakan ko na lang guys ng lupa. Ng pala. Para pag lumago guys, akit na siya sa puno. Ito oh, pwede hiwalayin to oh. Bin, ilapit mo nga yung camera. Ito guys oh. Pwede putulin dito. Ito guys oh.
Ito pa lalagyan, no?
Saan?
Ito.
Ayun.
Ito pa.
Maliit to ah. Maliit. Malaki-laki. Malaki-laki sana. Tama na.
Ayun po.
Saan? Ito? Maliit.
Hindi, yan, oh. Yan. Lalagyan ng bote.
Huwag yan. Ah, ito malaki-laki. Guys, malaki-laki oh. Ito. One picture. Ito guys, malaki-laki. Maganda ipasok, tapos lalagyan ng lupa.
May kaunting tubig to guys sa loob. Swerte kami rito guys, matataba ang lupa. Kasi mga bulok to guys na dahon. Tapos, may mga bulati guys minsan sa ilalim, nanginginain. Kaya yung iba rito guys, dumi lang nila. Parang vermicast. Dito ko guys banda ilagay para medyo nakikita ng mga nagja-jogging. Ayan guys, oo. Para pag lumaki sa guys, diretso na sa puno. Medyo binaon ko guys
Si Sanmig.
yung baso para
Ang ganda ng mga Sanmig ah.
medyo malamig siya. Saka hindi gaano nakakalkal.
Diyan siya pupunta pag
Lalagyan ko pa to guys ng bato. Paikot. Hahanapan ko rito. Pang protection na lang. Okay guys, ilang minutes na?
7 na.
Ha? Napahaba guys, sorry. Hanggang dito na lang guys. Ben, thank you Ben. Paalam na. Hanggang dito na lang guys. Paalam Marbles. Thank you po sa lahat. Salamat po.